Lahat ng Pilipino ay kilala ito. At sigurado ako, pero ilan lang sa Pilipino ang nakakaalam na kinakain ito at isa po ito sa pinakamasustansyang halamang gamot. Ang tawag nga po pala sa halamang gamot na ito ay kulitis. Ang ugat at dahon po nito ay nagsisilbing lunas sa cromenia or yung tulo or STD na infection sa ari. Gamot din po ito sa mga taong kinakabag, pampagatas din po ito sa mga nagpapadeding ina, sa mga hindi po makadumi, napakabisa rin po itong gamitin. Gamot din po ito sa pigsa at anumang uri ng bukol ng katawan. At syempre gamot din po ito sa mga taong may diabetes. Ang dinikdik po naman na bunga nito ay nagsisilbing gamot sa baling buto, internal bleeding at labis na pagreregla. Ang nilagang ugat po naman nito ay ginagamit po sa eksema bilang panghugas. Ang sariwang katas po naman na nagmumula dito ay maganda pong ipampatak sa mga mata na nai-infeksyon. Sa mga taong may acute bronchitis at makapit na plema, epektibo rin po ito. Ang dinikdik po ng dahon naman nito ay mainam ipantapal sa singaw, mga paso at makirot na tenga. Binabad po naman na dahon sa tubig ay pampaihi at lunas po sa anemia. Alternatibong gamot at paraan din po ito sa mga tao na tuklaw ng ahas at mga tao may pagdumi na may kasamang dugo, UTI, or pwede ring ipamumog bilang gamot sa sore throat ang pinaglagaan ng dahon nito. Ayon naman sa pag-aaral ng mga eksperto, may taglay po itong immunomodulatory. Ito po ay may kakayanan na gisingin at palakasin ang ating immune system. Mataas din po ang taglay nitong anti-inflammatory. Sa pag-inom po natin ito sa araw-araw, makakaiwas po tayo sa pagkabaog, malaria, hepatoprotective, spermatogenic, or pamparami ng similya ng lalaki, anti-ulcer, fatty liver, anti-cancer, anti-tumor, antidepressant, kontra bulati sa tiyan. Ang mga simpleng damo ay hindi mo akalain na halamang gamot pala, ay dito mo lamang makikita. Kaya mag-follow na at huwag kalimutang i-share sa ating mga mahal sa buhay. At para maging aware na rin ang nakararami. Para po sa ilang minutong dagdag kaalaman, muli, ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.